Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, ARose ednagac. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung saan makikita yung ginagamit nating music sa Facebook na copyright. Ayan, yung mga nag-upload tayo ng photo na may kanta. Ayun, copyright siya guys. So, dito natin siya makikita. Tingnan lang natin sa ating Facebook. Open lang natin, tapos click natin yung may picture, tapos may 3 lines sa taas. Ayan. So, yan ang makikita natin. Then, scroll up lang natin siya sa baba, sa taas. Ayan, pagkatapos meron tayong makikitang help support. Ayan. So, pagka help support, dito tayo sa support inbox. Ayan, meron tayong report about others. And then, meron tayong your alert. So, dito tayo sa your alerts. Ayan. So, dito natin makikita kung ano yung video na nakapag-copyright sa atin guys. Ayan, meron akong ito. Picture lang to. Tapos, merong music. So, nag-copyright siya guys. Tapos, nag-message si Facebook na ganon. So, meron din ako ditong na-edit na video. Ayan, ito. Tapos, ginamit ko yung music na galing kay, I think, galing to sa TikTok. And then, in-upload ko sa Facebook. So, ayan, nag-copyright siya. Copyright match siya. And then, meron din akong sayaw. So, ayan. Ito yung video ko, galing din sa TikTok na in-upload ko sa ano, tapos nag-match siya. Dito mo siya makikita. Tapos, isi details mo. Tapos, continue. Paano natin siya mawala. Ayan, it's up to you. I-continue mo lang siya. Tapos, either accept changes or submit dispute or remove video para mawala yung mga ano mo guys, yung restriction or yung mga content na makita ni Facebook sa ano mo guys, sa Facebook natin.
Sa account natin dahil baka ito rin ang siguro ang dahilan kung bakit meron tayong mga unoriginal content dahil sa marami tayong copyright. Ayan, so for sure sa akin, remove video ko na lang para sure talaga na ano no, hindi naman kawalan kasi ng ating video ang mga ganon kasi para naman din sa account natin. Ayan, ang dami. Ayan. So, ayan. Thank you for watching and don't forget to subscribe ARose ednagac. Thank you. Bye!
Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue.